Okay. Mapagpalang araw sa ating lahat mga lods, mga bay. Oh, nangyari? Bakit nagkaganon? Okay. So balik tayo mga lods. So <clears throat> pasensya na kayo ha. Matagal-tagal na rin tayo nang hindi nakapag-post ng long video dito sa YouTube. Medyo busy lang tayo. So dahil marami-rami na rin ang nagtatanong sa akin tungkol ditong problemang ito. So itong comment lang ni, kasi ngayon lang ito. Anong araw ba ngayon? Huwebes, 10:48 ng gabi. So bago lang to mga lods. Ngayong araw lang to. So ito po yung comment ni Sir Wendy Senior Domingo. Oh. So basahin muna natin yung katanungan niya, yung comment niya. Magandang araw sa iyo sir, patulong naman po kasi yung sasakyan ko na multicab din, tuwing magbiyahe ako sumisinok siya tapos ang lakas kumain ng gasolina. Anong dapat gawin nito? Kasi po marami ng mekaniko ang tumingin nito pero hindi nila naayos. Salamat po, sana masagot. Okay. Shout out pala sa iyo, Sir Wendy Senior Domingo. So yun po yung comment niya. So sa mga kaibigan pala natin, may trangkaso tayo mga lods. Pasensya na. <clears throat> Iba yung tono ng boses natin. So bago tayo mag-umpisa sa ating may karburador na tayo dito mga lods. So shout out pala sa mga kaibigan natin na yung mga hindi ko na lang siguro isa-isahin dahil marami-rami na rin kayo. So alam na ninyo yung mga kaibigan natin na minsan tumatawag dito sa atin. Shout out sa inyo mga lods. May kaibigan tayo diyan sa Davao, marami tayong kaibigan diyan sa Manila, yung taga Manila na taga Leyte na nandun na nanirahan sa Manila. So shout out sa inyo, sa inyong lahat, sa mga kaibigan natin, shout out sa inyo. So diretso na tayo mga lods. So yung problema niya, <clears throat> so overfeed yung engine niya. So dito tayo mag-umpisa lods sa Kung kaya mong ano lods, kaya mong i-DIY yung carb mo, i-try mo lods. Saka ano lang, kailangan lang na mayroon tayong gamit na medyo ano. Halimbawa ito, yung ginawa natin. So wag ninyong tanggalin kung hindi pang heavy duty yung mga tools nyo. Yung halimbawa itong star screw. So kailangan talaga para hindi masira. Lalo-lalo na ito kung gusto ninyong tanggalin to. Kasi dito tayo mag ano, una siguro or dito lang. So kadalasan mga lods, sa base sa experience ko, lalo-lalo na kung palagi nang tinatanggal yung carburetor. So kadalasan hindi ito mapansin ng ibang kaibigan natin na mekaniko dito. Kasi may o-ring kasi dito mga lods. Isa ito sa dahilan kung bakit malakas ang konsumo ng gasolina. Pag nasira na itong o-ring na to, hindi kayo makabasta-basta nito mga lods maglagay ng mga o-ring. Halimbawa sa mga mabibili natin sa mga ano, mga auto parts or sa mga online shop. Dahil yung o-ring kadalasan sa ano, medyo mataba siya. So bawal talaga malagyan ng o-ring dito na medyo mataba kasi ang maepektuhan ito lods, baka mabasag to kasi madaling mabasag to. So ang ginawa ko mga lods, may mga sira tayo ng mga fuel pump dyan. I-ano lang natin, halimbawa ito, may panser tayo. So nagsisilbi din itong ano, parang o-ring na rin ito. So siguro pwede dalawa yung ano, magawa kayo ng ganito. Ipanser lang ninyo ito. Sira to na ano, radio antenna ng ano, transistor radio sa mga sasakyan. So ito ginawa ko, yung medyo maliit lang. So kasang-kasya yan dito mga lods. Unang-una natin gawin dito mga lods. Siguro kung may mabili kayong ma-o-ring, kasi pag tinanggal ninyo ito, yung luma na natira dito, masyado siyang maliit tapos manipis. So mahirap yan ano. Nung una yung ibang klase ng ano, repair kit, may isang o-ring siya na pwede dito, yung Armtec. So yun, pero wala namang Armtec dito sa ano. Saka <clears throat> Itong ano, itong ginawa ko, tested na kasi ito mga lods. Sigurado ako na lalong lalo na sa mga may marami ng mga multicab, may mga sira na kayong fuel pump. Lalong lalo na kung yung Japan na fuel pump, maganda yung guma ng sa ano, mga original na fuel pump. So yan lang ginawa natin. Lagyan natin dito mga lods, huwag kalimutan. Tapos nagawa na natin dito kahit dalawang ano, dalawang ganito, pasok natin dito. So tapos na tayo, dito na naman tayo mga lods. So hindi ko nirekomenda na palitan ninyo yung medyo maliit na jet, lalong lalo na hindi natin alam yung lugar ninyo na medyo ano, halimbawa napaka ano, o sa Bisaya patangason. So siguro mga lods, kung ano lang, as is lang dito yung stock na number sa jet, yun lang dito, pwede ninyo gawin itong ano mga lods, yun sa repair, doon sa repair kit, doon sa repair kit may makikita tayo na hindi masyadong maliit, baka naman hindi tatakbo yung mga ano, nasubrahan na ng, hindi na lang namin, hindi ko na lang i-recommenda yung mga jet na ginawa natin dito sa Cebu, dahil ano naman lang dito sa Cebu, wala namang masyadong ano, yung sa Bisaya papatag lang. So merong tatlong maliit dito. Yung isa, yung pinakamaliit yung 45, yung dalawa 85. So ito lang siguro lods yung nag-comment sa atin. Ito lang ang palitan nyo dito. Yan. Tapos siguro alam naman natin mga lods na pag medyo matagal-tagal na yung mga sasakyan nating multicab, wala nang mga hose dito. So siguro halimbawa ito, pag ito nakasara ng ganyan tapos masyadong mahigpit yung spring dito, makaepekto din yan mga lods. Kasi siguro gawin na lang ng siguro ninyo kung kahit yung 85 lang na jet na nandito, pwede na to i-ano na lang, i-open na lang. Kasi pwede naman to ipapunction natin gaya ng dati, pero so mahirap na talaga ibalik yung dati mga lods, kasi lahat ng mga hose dito nawawala na yun. Halimbawa dito sa Cebu, wala na talagang mga hose dito. Tsaka medyo ano, magulo talaga pag pinapapunction natin dito.
So lalong-lalo na yung mga kaibigan natin na nag-DIY lang na mahirap intindihin yung mga function sa mga hose dito. So huwag na lang, i-open na lang ninyo mga lods, ganyan, or kahit ganyan, no. Bago kayo mag-start ng engine ninyo, i-pump ninyo yung accelerator ninyo, yung gas pedal ninyo. Halimbawa, dalawang bisis para hindi mahirap paandarin. So yan lang siguro mga lods ang sa kaibigan natin na nag-comment dyan na siguro lods, kasi kadalasan ang ano, ito lang talaga nasisira na tong o-ring na nandito. So masasabi natin na ano, medyo matakaw na sa gasolina, mataas na sa konsumo. Lalo lang pag nakita ninyo doon sa may ano, tambutso ninyo na may usok na itim. So dahil yan sa ano, dahil yan dito. At saka mayroon rin dito mga lods na o-ring. Yan ang mahirap sa dito kasi medyo ano to. May nag-DIY din ako yung parang number 8 na ano, number 8 na o-ring. Pero hindi naman masyadong ano yan. Kadalasan talaga sa problema na ganyan dito. Dito yan nagka-problema. Saka yung mga halimbawa magtanggal kayo ng jet, i-tighten ninyo, wag ano, yung parang hindi siya ano, kung sa Bisaya pa luag, hugtan yun, hugtan. So higpitan natin mga lods. Yun lang sa siguro mga lods. Saka meron pa pala yung float dito. Baka naman masyadong marami yung gasolina nandito sa baul. So kailangan talaga ano, kailangan talaga na i-limit natin yung laman ng gasolina dito sa may baul sa pamamagitan ng pag itupi lang siguro ng konti yung ano. Kita natin sa inyo mga lods yung ano dito. Dahil sa katagalan ng ano, yung needle valve ng dito, halimbawa ito, dito yung needle valve, yung may maliit na parang yung matulis na ano, matulis na bagay na nandito. So ang gagawin na lang siguro para malimit natin yung gasolina na nandito sa loob ng ano baul, i-post natin ng pababa ito. Ano lang mga lods, konti-konti lang, huwag lang biglain, baka naman wala nang masobrahan natin, walang laman yung baul dito, baka problema yan, hindi yan aandar.
So ganun lang siguro mga lods. So nang masasabi ko lang sa kaibigan na nag-comment natin dyan na meron tayong video na nag-DIY tayo sa gasket na nandito. Patingin na lang doon sa ano, sa mga may reels video tayo dyan, dito sa YouTube, yung maikli lang na video. So doon makikita ninyo mga lods yung paano natin ginawa yung ano, nag-DIY tayo ng gasket. Yung matanggal natin to ba, makikita ninyo yung parang ano, hindi naman 8 yan, yung dalawang tatlong butas na guma, di parang 8 pero tatlong ano yan, at yung tatlong ano butas. Pwede naman siguro tingnan natin to, patingin na lang natin to. Ayan, importante din to mga lods. Yan ang problema kasi wala pang mabibili nito. So yung iba nakikita natin, pwede siguro yung Teflon na lang sa Bisaya pa ibudbud. Sabi, ito mga lods, oh. Ito gasket kasi ito, parang ano, hindi naman to 8 kasi tatlong ano. Yan mga lods, oh. Pag nasira na to, ito. So isa din yan sa dahilan kung bakit medyo malakas na sa konsumo ng gasolina. Ayan oh. So mayroon tayong video dyan sa ano, Reels sa YouTube na paano ginawa to at ano yung mga materyales na ginagamit natin. Yan mga lods. So ito lang dito. So sa kaibigan natin na nag-comment na si ano, sino ba yun? Kalimutan natin. Si Wendy Senior Domingo. So i-try mo lang panoorin itong video lods, saka try mong i-DIY. Huwag kang matakot mag-DIY. Basta ano lang, kung ano yung tinatanggal mo, pero pwede videohan mo kung ano, para naman hindi ka maligaw pag balik mo sa ano. Yan lang siguro. Medyo mataas na yung video natin. So recap lang tayo. Ito, gasket, o-ring, may available kayo dyan. Basta wag niyo lang lagyan ng jet na medyo mataba, baka masira to. Saka ito. Ito lang mga lods. At saka pag nakachoke yung ano, halimbawa ito, Halimbawa nakaganon, tapos mahigpit. Pag tinutulak mo dito, medyo mahigpit. Halimbawa ito. Tapos yung mga jet natin dito stock pa, lalong mataas ang konsumo sa gasolina. Kasi alam naman natin na yung normal operation ng automatic choke, sa umaga lang yan naka-close. Pag andar mo, mag-open yan ng konti. Halimbawa ganyan lang.